Mainit na balita kahapon sa Philippine basketball, yung issue ng lineup ng Gilas Pilipinas sa upcoming Asian Games. Tulad ni Calvin Abueva na tinanggal sa current lineup natin, unfortunately, dahil hindi kabilang sa initial lineup na pinasa ng Samahang Basketball ng Pilipinas sa Asian Games organizer sa China. But anyway, kung may natanggal na pangalan, may lumutang namang pangalan na kasama sa listahan ng pool ng Gilas for naturalization. Si Onyeka Okongwu, six foot nine power forward, isang legit N B A player na kasalukuyang naglalaro sa Atlanta Hawks. Sa mga oras na to, hindi pa natin alam kung itutuloy ba ng Samahang Basketball ng Pilipinas or S B P ang pagproseso sa kanyang naturalization.
Pero
Bakit si Onyeka Okongwu? Bakit bigla na lang sumulpot ang kanyang pangalan? Ano ang ugnayan niya sa Pilipinas? Well, si Okongwu ay estudyante ng isang Pinoy head coach na nakabase sa Amerika. Si Christian Gopez, kasama ni Alex Cabagnot na co-founder ng Fil-Am Nation Select, isang organization sa U S na binubuo ng mga atletang purong Pinoy at half Pinoy na nakabase sa Amerika. Tinutulungan din nila ang kanilang mga atleta sa pagproseso ng mga dokumento para makapaglaro sa Pilipinas. Bukod sa Fil-Am Nation Select, binuo ni Gopez ang Edge Basketball International na kung saan nagsimulang maglaro ng basketball noong eight years old pa lang si Onyeka Okongwu. Nasa patnubay ni Coach Chris Gopez si Onyeka hanggang junior high school bago mapunta sa Compton Magic. Produkto din ng Chino Hills High School sa California na kung saan nakasama niya ang magkapatid na Lonzo at LaMelo Ball. Naging five-star recruit ng E S P N at Rivals at naglaro ng isang season ng college basketball sa University of Southern California.
Anderson looks behind.
Sa kanyang debut sa Trojans noong November five, two thousand nineteen, in-establish agad ni Okongwu ang kanyang pangalan bilang isa sa pinakamahusay na basketball player sa buong kasaysayan ng U S C. Naglista si Okongwu ng monster stats na twenty points, thirteen rebounds at school record na eight blocks na kung saan nanalo ang kanyang team laban sa Florida A and M. Sa kanyang isang season sa U S N C A A, nag-average si Okongwu ng sixteen point two points, eight point six rebounds at almost three blocks per.
game.
Nagdeklara sa twenty twenty N B A Draft at pinili ng Atlanta Hawks sa first round six overall pick behind Anthony Edwards, James Wiseman, LaMelo Ball, Patrick Williams at Isaac Okoro na bumuo ng top five. Mapahanggang sa ngayon ay naglalaro pa rin si Okongwu sa Atlanta Hawks. Sa kanyang tatlong taon sa Hawks, may average si Okongwu ng seven point nine points at five point seven rebounds per game in almost twenty minutes.
twenty-two years old pa lang to mga sir. At kung sakali, hopefully, na maging naturalized player natin ang bata na to, malaki maitutulong nito sa ating Gilas sa mga future tournament with his N B A experience. Ano sa tingin ninyo mga sir? I-comment nyo sa baba at babasahin po natin lahat yan. Maraming salamat! Muli ako po, si Lakas Pinoy P H ng From the Sideline. God bless you all.